Ayan. Malinis na naman ang aming daan, guys. Nag-blower ako kasi ako'y naiinip. So, ayan guys. Habang nagbo-blower ako kanina, may nakita ako guys. Gusto kong ipakita. Hindi ko tinatanggal guys para sabihin ko mamaya. Ay hindi. Hindi mamaya. Bukas sa mga gardener. Pakita ko sa kanila. Ayan guys, oh. Ayan. Laking ahas niyan. Ay nako. Mataba pa yan guys. So ayan guys. Tapusin ko na yung ginagawa ko para makapagpahinga na ako guys. So ayan guys. Bye na. See you on my next vlog. Salamat.